Mga classmate ko yan. O, ayan, ayan, kami yan, oh.
Hindi baka pa kasi malabo yung mga hindi pa ipasok kasi.
Oo. Kaya parang siguro limited lang yung ano. Saka lahat kasi ng school eh. Driving yan, oh.
Yan o, pero sa iba yan.
Oo, driving. Yung mga nag-train yan doon sa site. Doon sila nag-train sa site.
Oo, di ba?
Palakpakan natin ang bawat isa. Mga kabayan ng lahat ng baliwan. Yun. So, congratulations po sa inyo lahat. At sana yung mga ganitong klaseng programa ng ating pamahalaan ay nakatulong po sa inyo para gumanda po ang inyong mga buhay. Maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming salamat, Mayor Ferdy Estrella. Palakpakan po natin. At ngayon nga, sa mga oras na ito ay dadako na tayo sa isa sa pinaka-espesyal na parte ng ating programa, ang ating ceremonial awarding of toolkits. Ang bawat isang magsisipagtapos ay makakatanggap ng kanya-kanyang mga toolkits. Ang kabuong toolkits ay ipapamahagi sa bawat technical vocational institution pagkatapos ng ating programa.
Ayan na, ipapamigay na yung toolkit.
Ating inaanyayahan sa harapan upang magawad ng mga toolkits ang ating mga panauhin ng parangal sa pangunguna ni Mayor Ferdy Estrella, ating mga mayors,
Pero ano lang, yung representative lang yung bibigyan muna. Yung representative ng bawat batch. So, yung pinaka-toolkit namin na lahat ng scholars, eh, dun sa school namin, kukuhanin sa school namin na pinagtrainingan.
James Santos, kasama ang ating DOST Undersecretary, Mr.
So, nandun yung ibang mga toolkit na ipapamigay.
Teodoro Gatchalian, ang ating Provincial Director, PPGI Mauricio Romero, at ang ating minamahal na Senator Joel Villanueva.
So, sa SMAW, welding machine yung ibibigay. Tapos, sa driving tools, hydraulic jack yata yung ibibigay. So, dahil dalawang inanang ko, pinag-aralan sa dalawang toolkit ang makukuha ko.
Maraming salamat po. At ngayon po ay darako na tayo sa seremonyal na pag-award ng ating mga toolkits.
Ayan na.
Umpisahan natin sa ating driving NC2 na sina Justin Dino, General
Ayan na, driving. Ayan na, driving, driving.
at Samaniego Sandwich Japones.
Kuha na. Oh, representative si May. Representative siya. Representative. Siguro, saan sila pupunta doon?
Muli, ang ating mga nagsipagtapos sa driving NC2.
Pupunta sila doon eh.
Ayun o. Na.
Maraming salamat po.
Ayan o. Ayun yung tools ng driving oh. Ay, kita sa video.
Ito naman ay susundan ng Cookery NC2 sa pangunguna nila Leo Nino Gonzalez Dulce, Jimmy Cole Soriano Jacinto, Jonah Alzote, at Imelda T. Alejandro. Cindy Javier Montano, Ronnie Sahonia, at Ange Walker.
Ayun o. Umakit si ano, May May oh. Doon siya oh. Ay, malaki din pala, di ba? Maganda rin, di ba? Ayan oh, maganda rin.
Muli, maraming salamat. Dressmaking NC2. At ngayon naman po ay tinatawagan natin sa entablado ang Electrical Installation and Maintenance NC2.
Ayan, sa dressmaking yan, dressmaking, ayun yung ano, yung makina.
Sa pangunguna nila Elmer Romero Asuenza, Louis Angelo Silve Abalos, Marife Dionisio Mercado, Maria Alejandra Perez Isis, at Alexander Navarro Isis.
Saan? Hindi, ayun oh, kasama ko sa likod. Ayun din. Meron na kami nun. Representative, hindi naman nakapasa yun. Pero maganda nga sana na may babae kasi puro lalaki yan eh.
At ngayon naman ay susundan ito ng Service Consumer Electronic Products and Systems leading to EPAS NC2 sa pangunguna nila Maragtag Angeline Sorgeo, Maragrag Nini Salcedo, Concepcion Marlon Bautista, Kahalhal Kim Bernardo, at Kahalhal Marian Villeses.
Yung pang ano nga, yung pang ano ng kuryente, di ba? Yun yun, di ba? Yung parang reading ano. Bakit ang liit? Ah, oo, kasi di ba maliit lang naman yung pang detect ng kuryente talaga, di ba? Kung may ano, maliit lang. Maliit. Ayan o.
Tita Malora Sanchez at Eliza Francisco Lucas.
Ah, solar. Ah, pareho lang. Kasali din dapat ako dyan sa solar eh.
At ngayon po ay tinatawagan natin ang Visual Graphic Design NC3 sa pangunguna nila Monica Gayola, Trevor Casil, Bidahan Roland Naka, Santo Domingo Isaiah Miguel Puno, Michael Leading to Organic Agriculture Production NC2.
Inaaya ako ni Sir Rock nung nakaraan. Hindi ako nag-reply. Kasi nga stress ako eh, dun sa ano. No.
Sa pangunguna ni Bernadette P. Villanueva, Irene Maria Teresa Parada, Emily Velasco, Edwin Mele,
Ayan. Ay, organic agriculture. Ano yun? Ay, may timbangan.
Julio Villafuerte, at Leandro Ricoba.
Oh, mag-carpentry na kayo. Ganda oh. Ayun oh, ganda oh. Ayan sa carpentry oh, ang ganda. Ayan,
Welding SMAW NC1.
SMAW. SMAW na.
Sa pangunguna ni Alwin Alvarez, Romulo Galicia, Maritoni Laudino, Jose Robinson Policarpio Cruz Jr., Jameson Miguel Antonio, Bernel Gabato Cordero, at Jericho Cala.
Ayan, C1. NC1 pa lang. Hindi, baka pareho lang ang ano, NC1 tsaka NC2. Baka pareho. Hindi, ayun oh. Ay, ang laki nga ah. Ang laki, no? Ang laki. Pang heavy duty.
At ngayon naman po, ating tatawagan ang Shielded Metal Arc Welding SMAW NC2.
Oh. Ayan na.
Sa pangunguna ni Ferdinand Malindan Libunao, Carlos Santana Cruz, Renz Elias Celestino, Jude Lawrence Salonga, Jade Ledesma, at Cesar Ryan Velasco Santos.
Ano yun? Ay, ayan oh. Ayan yung representative namin, si Sir Cesar. Ayan oh, yung maliit.
Muli po, bigyan po natin ng
Maraming maraming salamat po sa karangalan ang muling makatungtong sa dakilang lalawigan ng Bulacan at syempre dito po sa dakilang lungsod ng Baliwag.
Ayan si Sir Joel Villanueva na.
Maganda, mapagpala at makasaysayang hapon sa aking mga kababayan sa Bulacan. Kumain po kayo! Pareho tayo! Ako may birthday, kayo may regalo. Bihira. Alam niyo po, sabi ng Biblia, magbigay ng honor to whom honor is due. Kaya hayaan niyo po na magbigay pugay at i-honor natin ang ating mga kasama, lalo na yung host po natin ngayon dito sa dakilang syudad ng Baliwag, walang iba kundi ang napakagaling, proud na proud akong isa sa pinakamatalik kong kaibigan mayor sa balat ng lupa, Mayor Ferdy Estrella, palakpakan po natin siya. Siyempre, proud din po ako sa mayor ng Calumpit, ang tagal kong kausap nitong nakaraang panahon para tulungan tayo sa pag-address ng problema ng baha, Calumpit Mayor Len Faustino. Sa ating din pong kaibigan, magaling na abogada at mayor ng Guiguinto, Bulacan, Mayor Agatha Agay Cruz. Siyempre po, sa
Pabulakenyo.
Ang ginagawa?
Tunay na napakasaya at espesyal ang araw na ito dahil ngayong araw ang kaarawan ng ating panauhing pandangal. Walang iba, sabay-sabay natin awitan, Senator Joel Villanueva sa pangunguna ng Puso Saling Himig Koral. Palakpakan po natin.
May sariling ano din yung ano eh. Ayan, uwi na kami. Pupunta na kami sa site ng school, doon sa training site. Kukunin na namin yung mga toolkit. Ayan. Uwian na. Papunta na sa school. Uwian na kami. Uwi na kami. Pupunta na kami doon sa may school, sa training site. Ito yung mga kasama ko. Nakasakay kami sa sasakyan ng classmate.
Oo nga. Ay, hindi na. Hindi ko natandaan. Senator!
Sarap naman.
Wala ka bang ano? Baka meron ka pang carpentry. Sabihin mo na. Sabihin mo na.
Grabe talaga, Sir Bong. The best yan, Sir Bong.
Sir, mag-apply kami talaga.
Sabi mo yan, sir. Makikita mo kami dito, sir.
Carpentry, ah.
Kumuha kaya ako ng isang batch na puro babae na
Sige, sir.
Yes, sir. Yes.
Yes.
Unahin mo na kami, sir, ah.
Kami, sir, ah.
Ilan ang kukuha pa ng ano?
Ayan na, nakuha na namin yung toolkit. Grabe, ang bigat. Ayan.
Pauwi. Tapos napunta kami.
Pauwi na kami. Anong oras na? Mag 6:30 na. Uwi na. Uwian na. Pero nakuha na namin yung toolkit. Ang pakabigat. Uwi na ako. Umulan. Inabot kami ng ulan. So, buti na lang nakasakay kami sa sasakyan ng classmate ko kasi may sasakyan sila na malaki. So, ano kami doon? Pito kami sa loob. Walo kami sa loob ng sasakyan. Tapos yung scholars doon is pito kasi yung driver yung pangwalo. So, napakabigat nung ano namin, nung toolkit na binigay sa amin. Buti kinaya nung sasakyan. So, medyo may mga nagka-aberya dahil naligaw-ligaw pa kami. Pero, awa ng Diyos na nakarating kami sa ATEC School. So, nakuha namin yung dun sa site mismo. Nakuha namin yung mga toolkit na binigay sa amin. So, ang gaganda ng toolkit, pakita ko sa inyo. Toolkit ng ano, sa driving. May kasama yan na hydraulic jack. Ayan o. Kasama yan, toolkit. Ang pakabigat nito. Alam mo, ito pa lang oh, ang bigat na. Oh, ayan oh, ang laki. Iba-ibang sizes. So, 16 pieces siya. Ayan. Pang, ano, pang driving yan. Yung kasama ng mga tools, yan, yung hydraulic horizontal jack. Yan. Ayan. So, ayan yung itsura niyan. Hindi ko pa siya nabubuksan kasi kakarating ko lang. Tapos, pasensya na kayo at medyo maingay kasi nga umuulan, biglang umulan, napakalakas ng ulan. So, parang kala mo may bagyo. So, ayan, hindi ko pa siya nabubuksan. Pero, ayan yan. Kasama nung ano yan, nung mga tools na yon. So, eto naman yung binigay sa SMAW or welding. Eto, ang pakalaki ng welding machine. Akala ko nga, in-expect ko ano lang, yung portable na welding machine. So, ang laki pala na itong binigay. Ayan o. Pang mga heavy duty. Ayan. Portable welding machine. Pero malaki. Malaki siya. Kasi bumili ako ng welding machine. Maliit lang yun eh. Siguro mga ganyan lang siya kalaki. Yung box niya. Pero ito, malaki oh. Diba? Ayan oh. Fix Pro. So, ayan yung binigay sa SMAW. Ayan. Shielded Metal Arc Welding, SMAW, NC2. So, ayan. So, dalawa kasi yung pinag-aralan ko, driving, tapos SMAW. So, ayan na yan yung toolkit na binigay sa amin. So, libre lang yan. Tapos, bukod sa toolkit, merong libreng ano din, merong libreng, meron ding allowance. So, nakuha na din namin yung allowance dyan sa driving tsaka sa SMAW. So, thank you sa ATEC School. Yung school namin is ang pangalan ATEC School. ATEC Technological. So, Ayan. Ayan o. ATEC Technological College. So, ayan yung pangalan ng school. So, libre lang ang TESDA doon. Walang bayad. Bukod sa walang bayad, may free toolkit. Tapos, may allowance pa. So, libre lang lahat. Ayan. Ito kasi nagkaroon ka na ng allowance, nagkaroon ka na ng toolkit, eh natuto ka pa rin. So, yun lang. Thank you. Thank you, TESDA. Thank you, ATEC School. Ano namin yung nakuha naming welding machine, 2-in-1 portable. 2-in-1 inverter welding machine. TIG and SMAW na siya. So, malaki siya. So, umuulan ngayon at walang kuryente ngayon dito dahil ang lakas ng ulan. So, ayan, bubuksan. Di kami papapigil. Bubuksan na namin to. Sige, be, buksan mo na. Buksan ng asawa ko. Ano, unboxing. Mon, bigyan mo man.
Ilan? Winchester.
Meron. Ilan po?
Isa lang. Ay, magkano isa?
Size.
Dalawa na.
Ay, isa na lang pala eh.
Ha?
Yung isa na lang.
Isa na lang. Hindi.
Ay, ito. Bigay mo na yung ano.
Ito pala yan, te. Ano sa ano? Ito pala eh.
Magkano yung pera mo?
10.
Ano, 10? 6 lang ah.
10, no?
Asan? Asaan?
Nalagay lang sila eh.
10 ba yun? Parang nakita ko, ano lang ah, 6 lang.
10 yan.
Sigurado ka? Patingin nga.
Ayun, oh, dalawa pang ano.
Asan ang dalawang lima?
Oh, lima. Ayun, oh, ito kasi ito pang isa. Ay. Ito nga lang yung dalawang lima dun. Diba?
Uy, ang ganda oh. Ayan yung mga inclusion niya oh.
Ito sa Tigbebo.
Pantig. Ayan yung pantig oh.
Ayan. Gulong.
May gulong. Ano pa?
Yung sa
Pang welding. Ayan yung ground, tsaka yung handle. Asan yung mask? Ayun oh, welding mask yun. Ah, katulad lang nung sa binili natin yung mask, ano? Ayan oh, laki. Ganda.
Tatlo ito. Hindi, puputulin naman ito, pwede itong putulin.
May ganyan namang saksakan eh.
Ay, gas.
Ay, may gas.
Ano?
Ng ano, brass ng ano yan.
Baka bigas nga ay no? Yung sa ano yan, di ba? Yung ganyan.
So, ayan ang nakuha ko sa may SMAW. Yan yung ano nila, toolkit na binigay. So, libre lang yan. So, mamaya bubuksan natin yung sa driving naman kung anong laman ng box ng driving. Pero bukod dun sa box, meron yun yung ano nga, mga, anong tawag dun, Bebe, yung ano? Yan? Yung pang tornilyo?
Yung sa ano yan?
Mga lyabe. Tools nga. So, sa Tinagalog niya. Yun na. Kasama yun. Laki niya.
Dalawang dangkal.
Malaki siya. Sandangkal to. Dito mga tatlong dangkal ko. Sa driving. Ayan. Hydraulic horizontal jack.
Kala ko yung maliit lang to.
Napakabigat na ito. Grabe. Sobrang bigat. Hindi ko, asawa ko nga muntik na mabagsak eh. Kasi bigat eh. Bigat pa sa kanya.
Oo nga. Crocodile to.
Crocodile.
Crocodile to.
Ha?
Jester nga, te.
Ay, wala na po.
Wala na. Ubus na.
Ano ba ito? Pang ano talaga ito? Pang ito.
Pangalan lang ah.
Ano na? Huwag yan. Hawak ako.
Oo nga. Ay,
Kahit ko pa natanggalin. Bayaan mo.
Ito magbobomba dyan eh. Tumataas na.
Ganda ba?
Wala, hindi mo pwedeng dali-dali ito.
Hindi pwede sa tricycle yan?
Ito eh.
Hindi, ibig sabihin ko yung pag gagamitin mo.
Pwede.
O di, hindi ka na magpapatulong sa amin. Ginagawa mo kaming alipin pag mag-aayos ka ng tricycle mo. Taga-buhat kami ng tricycle mo. Pwede na. Na. Tapos may mga tools ka pa na. Pwede na. Ganda. So, yun lang po. Yan yung mga tools na nakuha namin sa aming pag-aaral ng libre sa TESDA. So, sa ATEC school kami nag-aral. Libre lang yun. So, ang pinag-aralan ko is driving tsaka welding or SMAW.
Ano, wala pa?
Ah.
Baka isa yan.
Patawag mo na lang ako ah.
Ganda.
Wala mabasa to.
Nagamit din ah. Wow. Hindi mo na ako katulong sa pagbubuhat, Romaldo. May ano ka na, jack. Hydraulic jack. 3 tons. Ay, hindi mo na nilagay yung nasa dulo. Okay na yan. Bagay, pwede na to, no, kahit hindi mo dinugtong yung sa dulo.